Gusto mo bang malaman kung paano ko niluto itong masarap na bibingkang malagkit na bigas na ito? Naku, napakadali lang. Ganito lang ang kailangan natin. Ito ang mga simpleng sangkap na ating gagamit. Ito ang ating malagkit na bigas. Yan, naisaing ko na yan. At pagkatapos, bumili na ako ng isang niyog. Pinagata ko yung isang kakanggata at yung isa naman na yung ikalawang gata. Ay, ito naman ang ating asukal na pula. At bumili din ako ng pakaskas o panutsa o sangkaka. Anong tawag niyo dyan sa inyo? At ang una natin gagawin, itong ating ikalawang gata, inilagay ko na dito sa kwali. At pagkatapos, ilalagay ko na yung asukal na pula. Bali, one-fourth lang yung ginamit ko. So, dadagdagan ko na lang kung talagang medyo matabang pa. Pero tingin ko, kasya na tong one-fourth na asukal na pula. At ayan, hahaluin lang natin. Aantayin lang natin tong kumulo. At pagkatapos, tsaka natin isasama yung ating sinaing na malagkit na bigas. At ito na nga, kumukulo na ang ating gata at asukal na pula. At ngayon, ilalagay ko na ang ating sinaing na malagkit na bigas. Ayan. Pagkatapos kong mailagay lahat ang sinaing na malagkit na bigas, ayan, sisimulan ko na tong haluin. Hahaluin ko lang ito ng hahaluin hanggang sa ito ay kumunat na at mahirap na siya talagang haluin. Ganun lang naman ang biko, di ba? Eto na ang ating biko. O, ayan, nagsisimula na siya uh, talagang kumunat at mahirap na siyang haluin. Kaya talagang tiyaga-tiyaga lang sa paghahalo. Tuloy-tuloy lang ang paghahalo. At ito, tingin ko, ayos na ayos na to. Akin namang lulutuin ang ilalagay sa ibabaw nitong ating biko. Ayan ang ating kakanggata. At ilalagay ko itong aking uh, hiniwang sangkaka. Ayan, pinaghiwa-hiwa ko na maliliit para mas mabilis siyang matunaw. Ayan, isa lang naman yung inilagay ko, diba? Kasi nabibili ito madalas magkapatong, pero isa lang yung aking ginamit. At tingin ko sapat na to para tumamis ang ating uh, latik, diba? Yung ating ilalagay sa ibabaw. Nakita nyo, ayan, oh. Nagsisimula na siyang lumapot ng pakonti-konti. Ayan. Hintayin lang natin siyang lumapot ng uh, kaunti at saka natin siya ilalagay dun sa ibabaw ng ating uh, nilutong biko. Ayan, oh. Unti-unti na nga siyang uh, lumalapot. Ayan, malapot na malapot na tong ating uh, sauce na ilalagay sa ibabaw ng ating biko. Ito naman daw na saging ay akin lang naidarang kanina, kaya ayan, handa na. Pinatong ko dito dun sa lutuan ng bibingka. Alam niyo yung, di ba pagka magpapasko, maraming nagluluto ng bibingka. Yung ginagamit nilang lutuan, yun yung gagamitin natin. Kaya kailangan natin itong dahon ng saging para uh, ating panapin, para naman hindi <laughs> naman mismo dun sa palayok natin ilalagay. At ayan nga, ipinalat ko na. Tapos itong uh, mga sobrang dahon ng saging, yung lagpas na dun sa ating hulmahan, ay akin namang gugupitin para yung sakto lang yung ating ititira. At pagkatapos, eto na nga, At ito, ilalagay ko na yung caramel sauce o yung latik na niluto ko kanina. Ikakalat ko lang dito sa ibabaw ng biko. At yung uling na ginamit natin kanina ay ilalagay naman natin dito sa yero. At yun ang ating ilalagay sa ibabaw nung ating, uh, biko para maluto yung latik dun sa ibabaw. Ayan, tatanggalin na natin lahat itong, uh, nagbabagang uling at ilalagay natin dito sa yero. Yung parang pagluluto lang talaga ng bibingka. At ayan na nga, okay, may konti lang tayong natira. Ito, isinalang ko na ang ating biko na meron ng nakalagay na latik o yung caramel sauce. At ilalagay ko na rin yung ating nagbabagang uling. Ayan. Pagkalipas ng sampung minuto, silipin natin itong aking nilutong bibingkang malagkit kung ano na ang nangyari. At ito, nang ganda! O diba? Ang ganda ng pagkaluto nitong ating bibingkang malagkit. Talaga perfect na perfect, diba? Ito, pinalamig ko lang muna. At ngayon, isasalin ko na dito sa plato at nang masimulan na tong kainin. Ayan, isang paalala lang pala ha, kapag gagamit kayo ng yero para dun sa baga ng uling, siguraduhin mo na hindi lalapat doon sa sauce. At kasi kumukulo pa yan ha, lagyan mo ng allowance. At titikman ko na itong aking bibingkang malagkit. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye! Mmm, ang sarap!